Good morning mga kadayo. Good morning, good morning po. Aga po tayong gumigising dito sa amin ngayon kasi malayo po yung eskwelahan, ano. Kaya maaga po nagigising dito. At ngayon ay pupunta tayo sa tindahan para bumili ng almusal at baon ni Miss Iya, no. Ganito sa amin, kailangan mong gumising ng maaga at mag-prepare ng almusal para makakain si Miss Iya bago pumasok sa school. Ayan. Nandito kasi sa baba yung tindahan dito sa amin. At medyo, medyo madilim pa. Buti na lang maagang nagbubukas yung ano, yung tindahan dito sa amin. Maaga din siyang nagbubukas. Ayan mga kadayo, nandito na tayo, no. Bibili tayo ng ano, maluluto para sa almusal. Ayan, sangag tayo ng kanin. Ito, partner nung ating itlog na prito, no? Tsaka yung hotdog kanina na niluto natin. Dito rin tayo nagprito kanina. Meron tayong uh, lumang kanin na natira kagabi. Ito yung sinangag natin, saktong-sakto dun sa ating itlog na prito tsaka hotdog, no? Tapos meron tayong kape. Ayan, masarap na po ang almusal natin yan. Tatlo, sixteen po isa, no?
Oo.
Tapos tatlong itlog din. Bili tayo ng tatlong hotdog tsaka tatlong itlog.
Ang baon.
Almusal po ng bata. <laughs> Ay, kailangan din magising ng maaga eh.
Ah, oo ah. Malayo pati.
<laughs> Opo. Magkano po lahat yan?
eighty-four.
eighty-four po. Ayan. Akala ko na short na naman ako. <laughs>
Sixteen.
Thank you, boss. Ayan o, nakabili na tayong tatlong hotdog tsaka tatlong itlog. Uwi tayo at tayo ay magluto. Kita nyo, no, medyo madilim pa dito sa amin. Kaya maaga nagigising kasi maglalakad pa kami mamaya. Alam niyo naman, naglalakad kami ni Kazuki, ano? Bago kami makarating dun sa motor sa baba. Dito tayo sa bundok eh. Ayan. O sige mga kadayo, good morning po sa inyo lahat. Ito. Ingat po tayo palagi. God bless po sa atin lahat.